Nasa 2,453 ka mga bakanteng trabaho ang itanyag alang sa paghimong Kalayaan Job Fair karong June 12, 2025 nga ipahigayon sa usa ka dakong mall sa Ecoland, Davao City. Ang maong job fair gipangunahan sa Department of Labor and Employment Region 11. Sumala pa ni DOLE 11 Regional Director Attorney Randolph Pensoy nga nasa 1,399 ka mga local nga job vacancies ug 1,054 ka overseas job vacancies ang itanyag sa maong job fair. Di na sa 24 ka mga employers ang inisyal nga musalmot sa maong aktibidad kung asa 19 niini gikan sa lokal ug 5 ang sa overseas.
Employers that those who have availed this kind of platform of engaging themselves into employment must have a good number of absorption of employment. Kung gusto namo, mga 50% unta mahatag.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.